Sa patuloy na selebrasyon ng Ligtas Undas sa 2024 ng ating kapulisan at kasama ang ating mga kababayan kung saan pumunta sa iba't ibang bahagi ng Hilagang Mindanao sa mga iba't ibang mga sementeryo, sa mga private at public cemeteries. Ito po ang unang ginagawa o unang hakbang ng ating kapulisan para isigurado ang seguridad rin ng ating mga kababayan. Kasama natin ang mga non-government organizations, ang ating mga PNP force multipliers sa buong Hilagang Mindanao. Particular dito sa Cagayan de Oro City, isa sa pinakamarami mga visitors na pumunta rito. Hindi lamang po ang ating mga sementeryo ang binabantay ng ating kapulisan, kasama na ang ating mga terminals, ang ating mga airports, seaports at iba pang mga public convergence kung saan pumunta ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga public cemeteries at mga private cemeteries. Ito po ang pinupuntahan ng iba't iba nating mga kababayan na mayroong mga mahal sa buhay na dito nila nilagay yung kanilang mga mahal sa buhay sa iba't ibang bahagi ng Region 10. So, ito ang update natin. Patuloy po ang monitoring ng ating kapulisan kasama ang ating mga local government units at ang ating mga force multipliers.